Update ulit tayo sa Dolomite Beach kasi nakita natin merong binungkal doon sa mismong beach area. Today po is Wednesday, August 6, 2025. Silip tayo. Ang oras pala natin 11:30 ng umaga. Magtatanghali na po. Traffic yung mga papunta sa port area. Merong naganap na sunog kanina sa may bandang Tondo. Ayan, kamustahin natin. At the same time yung mga binubungkal dito sa labas ng Dolomite Beach po. So ganun pa rin po sa labas. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aayos ng drainage dito sa labas po ng Dolomite Beach. Ayan. Hanggang dun yan sa may outfall. Tapos dito rin sa may gilid po ng embassy. Ayan. Wait lang natin, no? Medyo madami kasing tao pa dito, no? Nagpi-picture-picture. Silipin natin yung ginagawang pagbubungkal ngayon dito sa loob po ng Dolomite Beach. Ayan, malakas yung hangin. Kanina sobrang maaraw, tapos ngayon biglang makulimlim na naman po. And close pa rin po, no, yung beach area hanggang ngayon. Parang pangatlong linggo na ata na sarado po ang Dolomite Beach simula nung kasagsagan ng bagyong Crising. Hanggang ngayon po, since may mga inaayos nga dito, no, sa labas. And loob at labas ng Dolomite Beach po may mga ginagawa. Kaya close pa rin siya sa publiko. So yung mga nandito pala sa may taas, papasyal sana sila doon sa loob. Kaso nga sarado pa po. Kaya picture na lang muna sila dito sa may taas sa footbridge. Ay sayang. Na pinaganda ni Kuya.
So bago ko ipasilip sa inyo yung nagaganap na bungkalan, ayan, pasilip ko muna yung itsura ngayon ng beach area. By the way, dito tayo sa footbridge ha, dahil sarado pa. So dito muna tayo sa may rock garden. Ayan, malinis po. Mabilis nalinis after nung habagat bagyo, tsaka nung tag-ulan. Ayan, so ito yung itsura ngayon ng ating beach area. Tapos pagpunta natin dito sa may outfall, dito sa may Padre Faura, no, yung katabi nung public restroom na hindi pa rin nabubuksan hanggang ngayon. Ayan, dyan na yung nagaganap po na bungkalan dito sa Dolomite Beach. Taas ko lang yung ating video. So makikita nyo yung gabundok na dolomite sand doon sa gilid, mula doon sa binungkal sa area na yan. Tapos ayan, may mga heavy equipment din po. Sa ngayon kasi magla-lunch break na, no? 11:45. Parang nag-stop na yung operation, baka mag-resume sila mamaya ulit pag after lunch. Pero ayan, no? Pakita ko ulit yung gabundok na mga dolomite sand na nakuha doon sa pagbubungkal po. Ayan, oh. Dito tayo banda. Ayan. Kaya sarado pa rin po yung ating beach area ngayon. For 3 weeks na po closed ang Dolomite Beach sa publiko dahil may mga inaayos nga. Nakita nyo may ginagawa dito sa may labas. Ayan yung drainage. Meron din doon sa may loob. Yan yung doon sa may outfall po ng Faura. Kasi meron tayong tatlong outfall dito. Isa sa Remedios, isa sa may Estero de Abad, tapos dito nga sa may Faura. Ayan. Pero yung ating beach area po ay malinis na malinis. Ayan, walang basura. At yung nakuhanan natin dito last Friday na gatambak na ilang sako na mga nakuhang basura simula nung habagat. Ayan po.
Nahakot na finally. Ayan, so abangan natin kung anong mangyayari ngayon sa mga susunod na linggo or buwan sa Dolomite Beach. Hopefully matapos na rin ASAP para mabuksan ulit sa publiko kasi gaya kanina, ang dami pong dito, no, lalo yung mga matatanda, ang daming nandito hoping na makapasyal sila sa loob. Mukhang malayo pa yung pinanggalingan. Nasa dalawang grupo kanina yung nandito. Pero yun nga, nabalitaan nila na sarado pa. Kaya nagstay na lang muna dito sa footbridge at picture-picture na lang muna dito sa taas kasi hindi sila nakapasok. So kanina po habang merong mga nakatambay dito sa taas, isa sa mga narinig ko, si ate, sabi niya, di ba dating basurahan yan? Pertaining dito po sa Dolomite Beach area na ngayon. So ganun yung perception ng mga tao before na yung lugar na ito daw ay dating basurahan. Tapos ngayon gustong gusto na nila pong pasyalan ng mga tao. Tapos ngayon, controversial na ulit ito, no? Kasi may mga nag-comment na isang senador na hindi daw niya nakikita yung kahalagahan ng Dolomite Beach na ito. Pero yung sinabi nga ni ate kanina, sabi niya, di ba dating basurahan yan? Yun yung sabi ni ate, no? Yun mismo po yung pagkakarinig ko habang tinitingnan ko sila dito na nagpipicture yung iba't ibang grupo, no? Dalawang grupo. Gandang tingnan ng mga ibon, no? Nag-aantay na may madagit na mga isda. Dito rin sa may rock garden, ang daming mga nakatambay na mga ibon. Ano, nag-aantay ng mga pagkain, madadagit na mga isda. Last week, ang dami nating nakuhanan dito sa Dolomite Beach, maging doon sa mini beach sa may katabi ng MYC, yung mga patay na tilapia. Ayan oh, yung mga ibon.